The other day, ay nagkaroon po ako ng mga short video, explanation, or TikTok. Although ito po ay napakadalas ko ng kinukwento sa mga coaching session ko, mga nagiging clients ko po. Dito po sa one-on-one -on -one coaching natin sa Papong TV, na isa sa mga paraan para bumalik ang ex mo, ay kailangan i-deprive mo siya. Kailangan ibigay mo yung consequence or disadvantages of the breakup. Technically, yung mga disadvantages ng wala ka. Kaya ipapaalala ko lang mga utol na maling-mali yung mentality natin na pagka kayo po ay naghihiwalay, parang naiisip mo at nari realize mo na kailangan kami patunayan, kailangan may gawin ka. Bibilan mo siya ng kung ano-ano, dadalaw ka ng disoras ng gabi, tatawag ka, magme-message ka, magpapalakad ka, lahat-lahat yun mga utol ay gagawin mo dahil nga ikaw ay nagpapanik at nagkakaroon ng fear na uudyokan mga utol na may dapat kang gawin para bumalik ang ex mo. Pero uulitin ko kapatid, lahat po yon ay magsisilbing satisfaction sa ex mo. Ang tanong, gusto mo ba siyang masatisfy habang kayo po ay break? Parang mali po ata yun, di ba? Kasi dapat maramdaman niya yung disadvantages ng wala ka, di ba? In order for him or her, natanggapin ka uli. Kasi kailangan kumpletuhin mo yung void na yon mga utol eh. Pero hindi yung fill mo yung void na yon habang kayo po ay hiwalay, syempre po ang ma feel at mararamdaman na lang niya mga utol or magiging conclusion niya na hindi ka na niya kailangan. Kasi kahit naman pala hiwalay kayo, mga utol, pino provide mo pala lahat yon. For example, financially, mentally, emotionally, sumusuporta ka sa kanya. Birthday na birthday niya, nagbibigay ka ng cake. Birthday na birthday niya, nagpapaparty ka, nagbibigay ka ng bulaklak, mga utol. Hindi ko sinasabi na wag mong gawin yon because sa ibang bagay or situation kailangan mong gawin 'yun yung mga sitwasyon kung saan may kakulangan ka pero most of the time mga utol pag gusto mong bumalik ang ex mo sa iyo huwag mo siyang bigyan ng satisfaction bigyan mo siya ng letter C which is consequence di ba po mga utol kasi in order for him or her to realize na kailangan kanya yan ang sagot so yun na nga itinuro ko last time na kung halimbawa gusto mong gawin ito mga utol focus nun sa tinatawag na behavioral privilege or loss of privilege. Kasi kung alimbawang ang lahat ng mga privilege or benefits ay patuloy mo pa rin binibigay sa kanya mga utol, tatagalan at maaaring hindi po niya makita yung loss na sinasabi ko nga po while kayo po ay nasa breakup. Immediately mga utol, kailangan tanggalin mo to or iset up mo to. Dito po sa Papong TV, napakarami pong nagsasucceed sa mga kino-coach ka mga utol dahil nga po tinatanggal nila yung mga behavioral privilege na yon. For example, sila po yung nagsusupply ng ganyan Mm, credit card, for example. Uh, pagkain, dinideliveran, pinapadala nila ng pagkain, sila yung grocery Yung mga ganun po situation, dapat po tinatanggal po natin. Example, kunyari po ang alam ng ex mo, pag ikaw ay message niya, ay immediately aasikasuhin mo yon or magre-reply ka. syempre mga utol, benefits yun, di ba? Privilege niya yun, nung kayo pa. Pero ngayon kayo po ay hiwalay na mga utol ay dapat dine deprive na po natin at hindi po natin binibigay sa kanya. Kunyari, siya po ay may pupuntahan at kailangan-kailangan niya ng company, ng kasama. Alam ko mga utol, kung kayo po ay magkarelasyon, syempre automatically, ikaw na yun. Ikaw na yung sasama sa kanya, ikaw na yung mag-aalaga o maghahatid sa kanya, for example, mga utol. Pero ngayon, kapatid, kayo po ay hiwalay. So dapat hindi po natin binibigay yun. Dapat ni-deprive po natin siya doon at binibigay po natin yung at pinaparamdam po natin sa kanya yung pakiramdam ng mag-isa ka dyan. Kasi yung po yung consequence. Of course, hindi po natin dapat sabihin yon. Tulad nga na sinabi ko, iparamdam lang po natin. Tulad nga na binanggit ko, I think, yesterday. Mga utol, ito pong tinatawag nating behavioral privilege na to ay ginagawa na po natin ito sa mga bata, kapatid natin, sa mga anak natin. No mga bata tayo, mga utol, ay na-experience natin to. Napagka dinidisiplina po tayo na matatanda, or even ang mga magulang natin, mga utot, tinatanggal yung mga privilege na yun, di ba? O hindi ka makakapagbike, or hindi ka makakalabas, or hindi ka makakakain ng chocolates. Lahat yun mga utol. At alam naman po natin na ang ex mo, I'm sure na experience din po niya yan nung bata siya sa ibang paraan. Ngayon mga utol, daladala pa rin po natin ito in psychology. Kaya nga sabi ko kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo at ma-realize niya yung loss mga utol, disiplinahin natin yung ex mo sa pamamagitan ng behavioral privilege. Tanggalin natin yun. Ikat mo yun, mga utol. As much as possible, eliminate mo lahat ng yun. Nang sa ganoon, hindi siya relax, hindi siya satisfied at bothered yung kanyang isipan. Like what I've said, ang ex mo, mga utol, ay napakabilis na maapektuhan ito. Dahil nga po siya ay spoiled. Kumbaga, stubborn. sana na sanay siya dyan. At alam niya yan yung mga bagay na hindi mo kayang matiis sa kanya na hindi ibigay mga utol. Alam niyang ipoprovide mo ito 100%. Especially ngayon na pakiramdam niyang kayo nga po ay iniiwanan niya at dampi. Doon ka magiging very successful mga utol dahil the opposite ang maipaparamdam mo kung sakaling tatanggalin mo yung behavioral privilege na inaasahan ng ex mo. Malaki ang magiging tulong nito mga utol doon sa mentality or expectations ng ex mo na ikaw nga po ay hahabol. Normal yan eh. Kasi dahil tayo nga po yung nadump, tayo yung hiniwala yan, eh alam naman ng ex mo na hindi ka prepared doon. So most exes mga utol ay aabangan ka, babantayan ka, imomonitor ka, or i-expect nga po na ikaw ay hahabol, magmamakaawa, makikiusap sa kanya. ah uh, yan ang wag na wag po natin gagawin mga utol dahil nga po complete turn off ito at loss of attraction at pe pwedeng mawala po yung attraction o yung chances ninyo na magkabalik ang dalawa. Tsaka tatandaan po natin mga kapapong, ang excess natin, siguro I would say 80% to 90% heavy heart chan. Nabibigatan din yan mga utol. Alam mo yung mga sinasambit at sinasabi niya sa yun na lumayo ka na, hindi na kita mahal, uh, iba na yung gusto kong mangyari mga utol. Hindi rin naman 100% na natutuwa sila doon. Most of them, mga utol, ay may heavy heart din. May struggles din. So the more na kayo po ay nagmamakaawa dyan, trying to fix the problem, trying to even make your ex feel guilty about sa nangyari, mga utol, sa sakit na nararamdaman mo, lalo lang siyang lalayo. Kasi instinct natin yun eh. Ayaw natin ng problema. Ayaw natin ng pressure. Ayaw natin ng tension. And most probably, yan din mga utol ang ayaw ng ex mo. Kaya nga, in order to win your ex back mga utol, ay dapat maintindihan po natin ito na mabuti. Maging knowledgeable po tayo at mag-focus po tayo sa dapat talaga nating gawin na kontrolado natin. Hindi yung dapat pinipilit natin yung mga bagay-bagay, hindi yung pinipilit natin yung mga bagay-bagay mga utol na hindi natin kayang kontrolin. At ang masama, yung ex mo yung may control. Lalo tayong masisira doon mga utol. Kaya ako binabanggit ito kasi imposibleng walang privilege or behavioral privilege benefits ang ex mo dahil naging magkarelasyon kayo. Kung wala kayo nito mga utol, hindi ko matatawag na relationship yon Kasi alam ko sa isang banda, nagtulungan kayo inaccommodate yung isa't isa, tama po ba? So maghanap po tayo mga utol na mga privilege na yon na pwede po natin tanggalin. Focus, concentrate mga utol. Meron yan, imposibleng wala. Or kung ito man ay nasecure na natin mga utol, kahit alisin na lang po natin yung mindset natin na concern o tutulong or i-accommodate natin ang ex natin, yung mentality natin na kailangan po natin gumawa ng paraan, mga utol para bumalik ang ex mo, kailangan po natin tanggalin yun, baguhin po natin yung ating mindset. Yun po ang simula. Dahil pag ito po ay ginawa natin, mga utol, I would say mas lalaki po yung pag-asa na kayo po ay magkabalikan. Dahil honestly, mga utol, based on my experience, marami po ang nagkakamali dito. Marami even ang hindi nagkakabalikan dahil ito po ay napapabayaan sa maling mindset na gusto nilang alagaan yung feelings ng ex nila. Natatakot na ayaw sumama yung loob ng ex nila, natatakot na baka masaktan daw yung ex nila, natatakot na baka tuloy yung mag-move ng ex nila sa sama ng loob and upset na ma-experience -e kung if ever tatanggalin po nila yung mga privilege na yon. Pero ano po ba ang usapan kapatid? Patuloy nating isasatisfy, aalagaan yung ex mo or gusto mo siyang ma-win back? bumalik sa iyo at hindi ka na iwanan. Syempre, 'di ba? Doon tayo sa number 2. Hanggang dito na lang po muna si Papong TV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Supportahan po natin. At syempre papantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong TV.